Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. This video, pag-usapan natin ang tungkol po sa PROPESO. Ang PROPESO po ay isang online lending app na bago lang natin napansin sa Play Store at nakita ko rin itong lumabas sa aking news feed sa social media. So, alamin natin kung ano ba ang mayroon dito kay PROPESO. Get money instantly. Yun ang sabi dito at under po ito kay Earnest Small Employees Lending Incorporated. Sa kasalukuyan ay nakakuha po sila ng more than 10,000 na downloads at may mataas-taas na star ratings, 4.8. So huwag kayong padadala sa ganitong ratings kung hindi ninyo nabasa ang mga feedbacks at reviews. Mataas nga, pero kung mapapansin ninyo, so kayo na po ang bahalang magbasa dahil tiningnan ko na po at kung isa-isahin natin baka matagalan tayo. So most of the time, ang pinakamataas lang na video na gagawin natin ay nasa 10 to 11 minutes. So kung basahin natin <laughs> lahat yan, aabutan tayo ng umaga, hindi pa matapos. Dahil 2,600 mahigit ang mga reviews. Pero to shortcut pala ay ang mga reviews po doon ay binigay sa mga applicants pa lang. So, they are waiting sa approval ng kanilang loan. Malamang isa sa mga requirements ni PROPESO ay kailangang magbigay muna ng 5-star ratings bago po i-evaluate yung mga loan application ng kanilang applicants, which is kapansin-pansin talaga doon sa reviews nila or sa ratings nila. Ang Earnest Small Employees Lending Incorporated ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. So, ibig sabihin sa factor number 1, pasado si PROPESO. Pero sa mga feedback, hindi pa nila sinabi kung ano ba ang tamang computation nila pagdating po sa inyong loan disbursement. So dahil applicants pa lang sila, hindi pa approved, so most of the time, ang mga online lending app ay hindi talaga nila dinisclose or nire-reveal yung exact computation. Saka na kayo gugulatin nila kapag na-approve na at ready for disbursement na yung pera. At parang Mag-aalanganin ka na na umatras or i-cancel yung loan dahil kadalasan kahit na hindi nyo po kinuha yung pera, nasingil pa rin at naharas pa din. O, kaya kung kayo na-approve na, mas mabuting kunin nyo na lang. Pero siguraduhin ninyo na may pambayad kayo. So sa factor number 2, si PROPESO ba ay loan shark o hindi? Sa ngayon, wala po tayong konkretong feedback at kailangan ko po ang tulong ninyo dahil doon po sa mga reviews nila, wala pong nakalagay doon yung mga computation, kung malaki ba ang processing fee, malaki ba ang interest, wala pa po. Kapansin-pansin nga dahil puro sila mga applicants pa. Pero kung kayo ay naka-experience na po sa kanila at na-approve na kayo sa inyong mga loans, sigurado na malalaman nyo na kung sila ba ay loan shark. Pero sa nature ng kanilang proseso, hindi malayo na loan shark sila. Hindi talaga malayo. Possible talaga na loan shark sila. And then pagdating naman sa factor number 3, yung Data Privacy Act, so posible din na violators din po sila sa data privacy. Alam naman ninyo kapag data privacy violators ang isang online lending app, siguradong manghaharas ito kapag hindi nyo po binayaran yung utang ninyo sa due date. At ipapahiya din po nila kayo sa inyong mga contacts at mga kamag-anak, kapamilya, kaibigan, katrabaho, at dami pang ka. So, ingatan din po natin ang ating reputasyon dahil baka naman sa sobrang pag-iingat natin mula noon hanggang ngayon, sa isang iglap lang dahil sa isang OLA na hindi naman kalakihan yung pera na inutang ninyo ay masisira lahat ito. Yung pagkakaibigan ay masisira din dahil ipapalabas ng mga OLA collectors na kayo po ay gumamit ng co-maker at yun nga yung mga nasa contact list mo tapos hindi kayo nagpaalam sa kanila. Dapat din nating isipin na kapag ang isang online lending app na nag-offer ng loan tapos nanghihingi ng advance bayad or paunang bayad, Or mga advanced processing fee, advanced interest, at kung ano-ano pang advance. Meaning, naniningil muna sila ng pera. Kadalasan kasing ginagamit nilang ano ngayon, ginagamit nilang amount ay 750 as processing fee. So, ang ipapalabas nila, magbayad kayo ng 750 para ma-evaluate yung loan ninyo. Pero ang kasunod niyan, manghihingi na naman muli dahil hindi daw nila maipasok yung pera sa iyong bank account kasi may mali. So, parang ano na yan, I think pang lima na itong OLA na tong napansin natin lately. Pero itong si PROPESO, hindi pa natin alam, baka posible din na gagamitin ng mga scammer na dahil ngayon po ay grabe, talamak po ang pangungutang sa online lending app. Kaya dito na po sila nakapokus ngayon or malamang ang kasi grupo to eh. May mga area siguro na naka-assign na, di ba? Ang dami na po na mga klase-klaseng scammer ngayon. Kaya ingat po tayo kung may perang involved, wag na wag talagang magpadala ng pera. So, again, sa mga naka-experience na po na umutang dito kay PROPESO, baka pwede niyo pong i-share sa amin ang inyong karanasan sa aming comment section para din po may idea tayo or kami or ang lahat ng mga viewers para po sila ay magabayan at hindi mapahamak dito sa mga online lending app ngayon nga grabe talaga ang panluloko ng ating mga kapwa Pilipino. So, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay samahan niyo po kami sa palagi naming pagre-review ng iba't ibang mga online lending app para din po kayo ay hindi mabiktima. O, again, kung walang magpapaloko, walang manluloko. Ganun po yun. So, huwag magpaloko sa mataas na ratings dahil ito po ay hindi pa final kundi ano pa to, requirements sa mga applicants para ma-evaluate yung mga loan nila. So, maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga hindi pa nag-subscribe nating mga viewers, please subscribe Usapang Loan at Online Lending. Sa mga subscribers natin, maraming salamat sa inyo. Higit sa lahat ang ating mga members, thank you, thank you very much. Hanggang sa muli po, paalam.